Ngayon, kung gusto nyong mag-rent ng mga yate, pwede dito. Private company siya. So, kung gusto mong sumakay ng yate na ikaw lang or may ka-date ka sa laot, ayun, pwede kang pumunta rito. So, ayan siya, ayan. Tapos yun. Diba? Ayan yun. Ah, so, zoom in natin. Siya yan. Ayan, C C P Terminal. So, yung katransa ko kasi ngayon is, ano, um, ah, private company pala ang nagpapaano ng mga ganitong yate. So, ask ko nga sila kung how much kapag nagre-rent. Pero, since wala dyan yung head, so hindi nila alam kung magkano. So, ito yun guys. Yung mga yate na nasa taas. Pero marami doon sa baba. Mamaya, ikot tayo doon sa pinakababa. Yan mo. Yan. Yun mo. Mga inaayos nila yan. O, di ba yun? Yan. So, pag gusto mong mag-rent. Dito yan located guys sa C C P complex malapit sa harbor view. So dito, may daanan dito. Ayun, ito yung mga yate. Diba? Ayun. Dito tayo sa labas, labas tayo. Para makita natin yung yate. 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 Ito yung Harbor Square. Harbor Square. So, malapit sa C C P. C C P Complex. Dito tayo.
Nakagala din. Yung nakagala din, nagala. Ito yung mga restaurant. Balloons yan, balloons. Yan. Oh, ito guys. Ito nga yung mga yan. Mga sinabi ko sa'yo. So yun.
Ayan ang yate na may balloon, guys. Yes, ibig sabihin may, may event. Yan o, oh, yan. May party yan. Paglalawig ko mamaya. Yan. Balloons yan, balloons.